Welcome to Moview Ph. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang isang mystery thriller movie noong 2020 na pinamagatang What Lies Below. Si Libby Wells ay isang 16 years old na estudyante na laging umaattend ng summer camp. Habang nagbabasa siya ng libro, ay isang batang lalaki ang nagpicture sa kanya na hindi nagpapaalam, kaya sinigawan niya ang bata at kaya rin napansin siya ni Tommy na matagal na niyang gusto. Sinundo siya ng kanyang nanay na si Michelle at sinusubukan siya nitong kausapin pero abala siya sa pagbabasa ng libro kaya binuksan ni Michelle ang radio para makuha ang atensyon ni Libby. Inasar din ni Michelle si Libby tungkol sa pagkakaroon nito ng crush kay Tommy pero tumanggi naman si Libby sa sinabi ng kanyang ina. Pinayagan din ni Michelle si Libby na mag-drive ng kotse. Nung una ay kinakabahan pa si Michelle pero sinabi naman sa kanya ni Libby na medyo maalam na siya. Habang nagdadrive ng mabagal ay napansin ni Libby ang isang sign na kung saan for sale na ang kanilang private property. Sinabi ni Michelle na para ito sa kanyang pag-aaral dahil kapos sila ngayon sa pera. Kapos sila sa budget pero nakita ni Libby ang bagong relo ng kanyang ina kaya tinanong niya ito. Sabi ni Michelle ay regalo lang ito sa kanya. Pagkadating nila sa bahay ay tinawag ni Michelle si John. Ito ang bagong boyfriend ni Michelle at first time nilang mag-meet ni Libby. Umahon si John mula sa paglalangoy sa lawa at binigyan niya ng regalo si Libby. Ito ay isang bracelet na may tribe stone sa gitna na sumisimbolo sa buhay. Sa loob ng bahay ay naghahanap si Libby ng magandang damit para ma-impress niya si John. Sinuot niya ang sexy na damit at bumaba ng hagdan para magpakita kay John na naghahanda naman para sa kanilang hapunan. Tumingin si Libby sa baba habang may inaabot si John na para bang may iba siyang gustong makita. Napansin din ni Michelle ang pananamit ni Libby at pinuri niya ito. Tinanong ni Libby kung paano sila nagkakilala ni John at sinabi sa kanya ni Michelle na habang nagsusulat siya sa harapan ng bahay ay biglang dumating si John. Dagdag din ni John na isa siyang aquatic geneticist at parte siya ng research team tungkol sa mga hayop na naninirahan sa tubig tabang. Pinagpatuloy ni John ang pagpapaliwanag gamit ang dalawang baso ng tubig at isang yelo habang nakikinig sa kanya si Libby at Michelle. Biglang inubo si John dahil nakakain siya ng gulay kaya pinuntahan siya ni Michelle para i-comfort at nag-hug ang dalawa. Hinawakan ni John sa balikat si Libby habang magkayakap silang dalawa ni Michelle at nagngiti pa ito sa kanya na may ibang pinapahiwatig. Dahil dito ay hindi niya maiwasang isipin ang nangyari kaya hindi rin siya nakatulog sa gabing iyon. Kumuha siya ng inumin sa fridge, narinig niya ang ingay na nanggagaling sa kwarto ng kanyang ina. Naglalabing-labing sina John at Michelle sa mga oras na ito at sinubukan ni Libby na silipan ang dalawa pero may papalabas ng kwarto kaya tumakbo siya pabalik ng kanyang kwarto para hindi mahuli. Dahil sa pagmamadali niya ay nakalimutan na niyang isarado ang kanyang pintuan. Dumaan si John at tiningnan niya si Lily habang nagtutulog-tulugan ito. Kinaumagahan ay nakita ni Libby sa kusina sina John at Michelle na sweet sa isa't isa, kaya ginulo niya ang dalawa sa kanyang pagpasok. Sinabi sa kanya ni Michelle na mag-hiking silang tatlo pero sabi ni Libby ay August 28 sa araw na iyon at mahalagang araw ito para sa kanilang dalawa.
Lumabas silang dalawa at may hinukay si Libby na malapit sa isang puno. Kinuha ni Libby ang mga lata sa lupa na may mga pangalan ng bawat miyembro ng kanilang pamilya at may nilagay siyang sulat dito. Inabot rin niya ito kay Michelle pero wala itong binigay na sulat kaya nalungkot si Libby. Sinabi niya kay Michelle na wala naman siyang pakialam sa lahat ng bagay. Ginawa itong tradisyon ni Libby kada taon para hindi nila makalimutan ang kanilang pamilya. Sinabi sa kanya ni Michelle na tinigil na niya ang pagsunod sa tradisyon na ito dahil hindi naman sa kanya pinaparamdam na mahalaga siya noong bata pa siya. Pagkatapos ng usapan nila ay naglakad mag-isa si Libby. Habang kumukuha siya ng bato ay nakakita siya ng isang aluhipan. Nagulat siya dito at muntik na niya itong tapakan para patayin nang biglang dumating si John at pinigilan siya nito. Ayon kay John ay isa itong uri ng Scalapendra, isang rare species ng aluhipan. Sinabi rin ni John na kaya siya kinagat ng aluhipan ay dahil gusto nitong protektahan ang kanyang mga babies. Kinuha ni John ang kamay ni Libby kung saan siya kinagat ng aluhipan at hinipan ito ni John ng dahan-dahan. Patuloy silang nag-uusap habang naglalakad sa tabi ng lawa. Nagsorry sa kanya si John dahil nagugulo niya ang oras nilang mag-ina at sinuggest na aalis na lang siya, pero pinigilan siya ni Libby at sinabing mag-stay siya sa kanilang bahay. Pagkabalik nila ay pumunta si Libby sa kwarto ng kanyang ina dahil masakit ang tiyan nito. Humingi ng sorry si Libby sa inasal niya kanina at ganon din naman si Michelle. Sinabi rin sa kanya ni Michelle na balak na nilang magpakasal ni John pero hindi natuwa dito si Libby. Ayon sa kanya ay sa tingin ni John na 35 years old pa lang siya kahit ang totoo ay 42 na. Habang nagre-research si Libby sa kanyang laptop ay nakita niya si John mula sa bintana nakakatapos lang mag-exercise. Tinitingnan niya ito habang naguhubad ng damit at nagpapa-cool down. Humiga siya sa kanyang kama at nakita niya ang bracelet na regalo sa kanya ni John. Kaya naglakas siya ng loob na bigyan si John ng inumin. Kumatok siya sa pintuan ng basement kung saan ginagawa ni John ang kanyang research pero walang sumasagot kaya binuksan niya ang pinto at bumaba. Nakita niya si John na may hawak na pulang ilaw at tinanggihan nito ang soda na bigay niya dahil ayon kay John ay hindi ito maganda sa kalusugan. Pinapasok na lang siya ni John para ipakita sa kanya ang mga na-research nito. Malalaking aquariums ang nandito at inaalagaan niya ang mga lampreys. Ito ay ang mga ancient jawless fish na nabubuhay ng milyong taon. In-explain lang sa kanya ni John ang mga research niya at mukha naman siyang interesado sa topic at syempre, pati na rin kay John. Tinanong din ni Libby ang pagpapakasal nito sa kanyang ina at sinabi ni John na sobrang special ni Michelle para sa kanya at pareho silang masaya sa isa't isa. Pumunta rin sila sa lawa para kumuha pa ng ibang hayop mula dito. At habang nag-uusap sila tungkol sa college life ay nagkaroon ng period si Libby at tumulas ang dugo papunta kay John. Nag-react agad si John at kumuha ng damit para takpan kung saan man nanggagaling ang dugo. Naging awkward ang moment na ito para sa kanilang dalawa kaya nagsorry si John sa naging reaksyon niya.
Si Libby naman ay nahihiyang umalis dahil sa pangyayari. Pagkabalik ni Libby sa bahay ay nag-shower siya. Kumatok si John para tanungin si Libby pero hindi sumagot si Libby. Nagkakaroon na ng weird feeling si Libby para kay John. Pumasok si John sa loob ng CR at hindi ito napapansin ni Libby. Habang nagsashower ay inamoy ni John si Libby na parang gustong gusto niya ito. Hindi rin siya nasatisfied at kinuha niya ang damit na may dugo ni Libby at inamoy din ito. Naramdaman ni Libby na may tao sa loob pero bago pa niya makita kung sino ito ay nakalabas na si John. Tiningnan din niya ang kanyang ina kung okay na ito pero nandoon na si John at minamassage ang likod ng kanyang ina. Tinitigan siya ni John ng intense kaya umalis na siya sa kwarto. Sinubukan din niyang pumunta sa basement pero nakalock ito, kaya pumunta siya sa silong ng bahay nila para doon dumaan pero may hara din ang bintana. Nag-alala siyang may tinatago sa kanila si John kaya tinawagan niya ang kanyang best friend na si Marley pero mahina ang signal. Chinat na lang niya si Marley at nakiusap na puntahan na lang siya sa kanyang bahay. Sinabi ni Libby na papakasalan ng nanay niya ang isang weird na lalaki. Habang nagchat-chat ang dalawa ay kumatok si John sa kanyang pintuan. Pagkabukas niya ay nakita niya ang isang sandwich bilang peace offering dahil sa awkward moments nila sa lawa. Kinagabihan ay nagising siya dahil sa pulang ilaw. Tiningnan niya ito at nakita niya si John na nasa tubig at papunta sa pulang ilaw na nasa ilalim ng lawa. Pagka-dive ni John ay nawala na rin ang pulang ilaw. Nagtaka siya kung anong nangyayari kaya pumunta siya sa kwarto ni Michelle para gisingin ito pero hindi ito sumasagot. Kaya pumunta na lang siya sa lawa para tingnan kung ano ang nangyayari. Pero tinawag siya ni John mula sa likuran. Kinompronta niya si John tungkol sa nakita niya pero sinabi ni John na nakakaranas siya ng sleepwalking at hindi niya alam kung anong sinasabi ni Libby. Kinabukasan ay tinawag siya ni Michelle na nasa CR at hinang-hina ito at nagsusuka. Inutusan siya nito na pumunta sa pharmacy para bumili ng pregnancy test at gamot. Habang bumibili ng gamot ay nakita niya si John na may kasamang ibang babae. Sinundan niya ito pero tinawag siya ng cashier dahil nakalimutan niyang magbayad. Pagkabalik niya ay nakita niya si Marley sa living room. Pumunta siya kay Michelle para ibigay ang gamot at nandun din si John na ginagawang awkward ang sitwasyon sa pagitan nilang dalawa. Pinangako ni John kay Libby na aalagaan niya si Michelle at bago umalis ay binigyan siya nito ng ngiting parang nanloloko. Pagkalabas niya ay tuwang-tuwang sinabi sa kanya ni Marley na ang hot ni John at gusto niyang malaman ang tungkol dito. Sinabi ni Libby ang nakita niya sa lawa, ang paghawak ni John sa kanyang balikat, at ang kakaibang ngiti nito sa kanya na may kakaibang meaning. Sinabi ni Marley sa kanya na siya ang magsasabi kay Michelle tungkol kay John. Sinubukan pakinggan ni Libby ang usapan nina Marley at Michelle pero wala siyang narinig. Hinintay din niyang bumaba si Marley pero nakatulog na siya sa sobrang tagal ni Marley. Pagkagising niya ay nakita niya si John at Michelle na nanonood sa living room ng mga clip ni Libby noong bata pa siya.
Sinabi rin sa kanya ni Michelle na buntis siya pero hindi ito kinatuwa ni Libby at hindi nagustuhan ni Michelle ang kanyang reaksyon. Nagalit sa kanya si Michelle at sinumbat sa kanya na lagi na lang may negative comment si Libby sa mga lalaking nakakadate niya. Pinakalma ni John si Michelle at niyakap ito. Habang magkayakap ay nakita ni Libby na nag-iba ang mata ni John kaya hinila niya palayo kay John ang kanyang ina. Sinampal siya ni Michelle dahil sa ugaling pinapakita niya pero gumanti siya sa pagsasabi kay John ng tunay na edad ni Michelle. Na-disappoint si John kaya umalis ito at sinubukan siyang pigilan ni Michelle pero nag-iba ang tono ni John dahil sa galit. Nagpatuloy lang sa pagtatalo sina Michelle at Libby sa loob ng bahay. Hindi natulog si Libby ng gabing iyon para bantayan ang bahay at nag-stay siya sa living room. Lumabas din siya para tingnan sa bubong kung ano ang ingay na narinig niya. Nang wala siyang makita ay naisipan niyang pumunta sa lawa. Pagkabalik niya ay narinig niya ulit si John at Michelle na naglalabing-labing. Sinilip niya ang dalawa at nakita niya ang likod ni John na nag-iiba ang shape. Pumunta siya sa kanyang kwarto pero bumalik din dahil nag-aalala siya sa kanyang ina. Pero pagkabalik niya ay wala na ang dalawa sa kama. Lumabas siya para pumunta sa lawa at doon niya nakita ang hugis spaceship. Ginamit niya ang ilaw ng kanilang kotse pero nakalimutan niyang iset ang sasakyan sa parking mode kaya nagdire-diretso ito sa lawa. Binuksan niya ulit ang ilaw ng sasakyan at na-confirm nga niya na hindi tao si John. Sinubukan niyang tawagan si Marley para humingi ng tulong pero narinig niya ang ringtone ng cellphone ni Marley na tumutunog sa basement. Habang bumababa ay nakita rin niya ang simbol ng bracelet na binigay sa kanya ni John na bumakat sa kanyang braso. Nakita niya ang kanyang ina na nakatali sa isang aquarium at napansin din niya ang simbol sa kamay ni Michelle pati na rin sa mga dingding ng basement. Habang tinatanggal ni Libby sa pagkakatali si Michelle, ay dumating naman si John pero ibang itsura ng paa nito habang nasa tubig. Pagkaahon sa tubig ay bumalik ito sa itsurang tao. Tiningnan ni John si Michelle dahil manganganak na ito sa isang creature na katulad ni John pero hindi nabuhay ang creature kaya ikinagalit ito ni John. Kinuha niya ang creature at pumunta sa labas para i-revive ang kanyang baby. Tiningnan ni Libby si John mula sa bintana at nakita niyang may pinasa si John na blue light sa creature gamit ang kanyang bibig. Pinagpatuloy din niya ang pagtatanggal sa tali ng kanyang ina at nilock niya ang pinto ng basement dahil narinig niyang papasok na si John. Kinuha ni Libby ang cellphone ni Marley para tumawag sa 911 pero nakita rin niya ang isang device na binablock ang signal sa loob ng basement. Nagalit si John nang hindi buksan ni Libby ang pinto at sinira ni Libby ang device habang sinisira naman ni John ang bintana gamit ang kanyang totoong itsura. Natakot lalo si Libby nang makita niya ang katawan ni Marley na nasa loob ng aquarium at kinakain ng mga lampreys. Nakapasok na si John sa loob at sinakal siya nito. Nakakuha din siya ng isang timba ng asin at inihampas ito kay John. Napansin din niyang nanghihina si John sa asin kaya binuhos niya ito kay John. Umalis silang dalawa sa basement para makatakas pero natumba si Michelle dahil hinang-hina na ito. Nagsorry ito sa kanya dahil hindi siya naniwala sa sinabi ni Libby pero biglang dumating si John at sinakluban ng plastic si Libby.
Pagkagising ni Libby ay nakatali na siya at pinakita rin sa kanya ni John ang mga babaeng nasa loob ng glass tank na patay na. Natakot si Libby dahil nagiging iba ang itsura ni John habang may pinapasa sa kanyang asul na ilaw gamit ang bibig nito. Nang makapasok na ito sa kanyang katawan ay nawalan siya ng malay at nagising siya na nasa loob na ng diamond shape na glass tank kasama ang ibang mga babae. Nang mapuno na ng tubig ang tangke ay biglang ngumiti ng kakaiba si Libby. Doon na rin nagtatapos ang movie na What Lies Below. Maraming salamat sa panonood.